Well, ito pala ang dahilan kung bakit nagtala ng fifty-one points itong si Austin Reaves, new career high niya laban sa Sacramento Kings. Pero bago yan ay pag-usapan at pakinggan muna nga natin itong naging reaksyon ni Coach Redick matapos nga ng naging career high performance nito ni Austin Reaves carrying the Lakers to their second straight win this season. Pakinggan natin ang mga sinabi ni Coach Redick.
He was fantastic. Uh, did a little bit of everything for us tonight, all over the place. Scored the basketball at, at an incredible level, but uh, just his tenacity to compete. Like it's, it's so apparent every every single day he's in the gym. He just loves competition. He thrives on competition.
Wala talaga nga naman daw na very fantastic ang naging performance na ito nga ni Austin Reaves para sa Lakers. At sinabi nga ni Coach Redick na he did everything for us tonight, including scoring the basketball, playmaking, pati na nga rin rebounding. Almost triple-double nga itong si Austin Reaves, one assist shy na lamang sa fifty point triple-double sana. Pero tama nga sinabi ni Coach Redick dito na talagang ginawa lahat ni Austin Reaves para nga sa Lakers para nga manalo against sa Kings. Ngayon naman ay atin ang alamin ang dahilan kung bakit nga nagtala ng fifty-one points ito nga si Austin laban nga sa Kings. Pakinggan natin ang mga sinabi niya sa interview.
You know, you just stick with it, uh, especially on a night where you don't have Luka, you don't have Bron, you don't have Jaxson. Like, you know, you know, you gotta go out there and, um, you know, be big for the team. And there was no, you know, that wasn't in my head thinking you gotta go score fifty. It was do whatever you can do to help the team win. And, um, you know, we played, you know, not just myself, but uh, everybody, you know, played a you know, hell of a game.
Well, nireveal nga ni Austin Reaves na coming into this game ay alam niyang wala si Luka, LeBron, pati na rin itong si Jaxson Hayes, kung saan nasa isip na nga daw neto ni Austin Reaves na dapat magkaroon ng big game nga siya. And well, hindi niya naman daw pinlano na umiscore ng fifty points this game, pero ang nais niyang gawin ay gawin lahat para nga talagang matulungan ng Lakers. At mukhang ang after the first quarter ay nakita ni Austin Reaves na kinakailangan niyang umiscore in order na manalo ang Lakers. Nang dahil alam niyo ba, sa first quarter, seven points lamang ang iniscore neto ni Austin Reaves. Pero pagdating sa second quarter, fourteen points. Pagdating sa third quarter, fifteen points. At pagdating sa fourth and final quarter, another fifteen points ang kanyang score. Total of fifty-one points. So ayan nga ang naging dahilan ni Austin Reaves kung bakit siya nagtala ng fifty-one points. Nakita niyang kinakailangan ng Lakers ng kanyang scoring at yun nga ang kanyang ginawa mismo. After the first quarter, abay naging super aggressive na nga siya sa pag-score at ito, nagresulta na maganda. Hindi lang nakakuha siya ng career high niya na fifty-one, abay nanalo pa ang team ng L A Lakers. Anyways, ano bang opinion nyo at inyong masasabi patungkol nga dito sa fifty-one point performance ni Austin Reaves? Komento nyo lamang yan.